Hi! Good morning! So magluto tayo ngayon ng breakfast. Ito yung ginagawa ko tuwing umaga, magpe-prepare ng breakfast. So tara, samahan niyo ako. Ano tayo dito? Smoked bangus. Smoked bangus. Maliit lang ating kusina. Maliit lang yung kusina namin dito. Ayan. Dito tayo sa likod ng bahay. Kaya maliit. Ay, ng braso natin ah. So, so kailangan mahina lang yung apoy para yan hindi siya tumalsik. Kasi pag sobrang lakas ng apoy, tatalsik talaga yan. Ayan. So, gawa tayo ng ano, salad. So, ito yung ginagawa natin tuwing morning. Ginagawa natin tuwing morning. Hayaan nyo na ako yung braso. Ang laki talaga.
Ito na yung ating salad. Salted salad with cucumber. Breakfast. Ah, meron din tayong talong. So, tapos na tayo magluto. Ito yung last bacon. So, ito na yung ating na-prepare na breakfast today. Ang ating natapos. Ang ating breakfast. Di ba sarap? Sarap ng breakfast.